Mga brad, kung gusto niyo magtaod nito sa cable, ganito lang gawin nyo. Simple lang. Ituro ko lang dito kung paano magkabit ng cable. Yan. Ito, ipasok mo lang dito. Yan. Tingnan nyo ah. Mag-isa lang kasi ako. Kaya mahirap talaga ang magiging pogi. Oh, diyan ito ipasok. Diyan oh. Ano? Op, tumba. Yan. Dito niyo ipasok. Yan. Oh, tumba pa rin. Yan. Sensya na kay. Oh, ito. Papasok na. Ang isa, bawagon mo lang. Oh. Yan. Yan ah. Yan oh. At pagkatapos dito ay ilagay mo na. Kalak na siya. Yan. Yan lang. Very simple lang siya. Pagtaod ng ganito. Okay.